Babalik yun. Di ba merong back to home yan? Back to home yan. Hindi, hindi, ano eh, sa tingin ko dahil masyado malakas ang hangin. Ay, dala na. Ayun, yun, ayun, ayun, ayun. Ay, babalik na. Ay, taas! Oo, ayun.
Ayun oh.
Bumabalik ba? Hindi.
Oh no! Good morning everyone! Good morning guys! Welcome back to my channel! At kung ikaw bago pa lang sa channel ko, please subscribe! Support our channel at hit mo na rin ang bell button para lagi kang updated sa bago kong videos! Ito ang first time natin gagamitin yung Mavic Mini, ang ating drone. Yeah! Ang D J I Mavic Mini two. First time po tayong gagamit yan para, para makagawa ng mas magandang content. But anyway, so medyo bibilisan na natin. two kilometers pa. Let's go! Hello guys! <laughs> Hindi ko na alam kung nasan kami. Sabi punta daw kami sa bundok dito sa may Liliw para magpalipad ng drone. Ang problema, malakas ang hangin at dito natin matetest ang ating drone kung gaano kalakas ang kanyang resistance sa, sa wind. Nasa farm na yata tayo, nasa, nasa dulo ng walang hanggan yata tayo. Uh, saan na ba ito? Oh, kita ang buong Metro Manila, oh. Lakas ng hangin. Yan, oh. Asan na ba tayo? Nasa bundok tayo. Lakas ng hangin.
Do it! Just do it!
Di ba merong back to home yan? Back to home yan. Hindi, hindi, ano eh, sa tingin ko dahil masyado malakas ang hangin. Ay, dala na. Ayun, yun, ayun, ayun, ayun. Babalik na. Ay, taas! Oo, ayun.
Ayun oh.
Bumabalik ba? Hindi.
Oh no!
Parang tumataas pa bro eh. Hindi bro, i-ano mo.
Oh no!
Gumalaw ka ng
Ay, ay, pala. Hindi, back to home. Uuwi yan. Pababay mo lang pag bumaba yan.
Ayaw nga bumaba dahil malakas ang hangin. Sige, ano mo ng lakas ng hangin eh. Galaw mo yung signal para ma...
Ay, napakataas, partner eh.
Bumababa, nababa.
Ayan, nababa yan.
Timingan mo kailangan. Pag naramdaman mo lang hangin, baba mo na.
Yan, nababa, nababa.
Ayan, nababa.
Sabi na namin. Ayaw mo maniwala sa akin?
Pero wag mo na.
Bro, may nahina na. Konti pa.
Eh, mabati na, mabati na. Babalik na po, babalik na po.
Ayan, medyo malapit-lapit na.
Grabe, layo.
<laughs>
Sige na. Ayun, ayun, kita.
Ayun, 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 babalik na, ayun, babalik na.
Baba mo na konti. Baba mo muna konti.
Ayan.
Sige, sige. Sige, sige. Ayun,
ayun, ayun.
<laughs>
Sige, sige, papuntay mo muna dito.
Ah, papuntay mo muna dito, ayan. Papuntay mo muna dito, lumalapit na idol.
Ayan. Oo. Kita mo na? Ayan.
Papuntay mo rin baba, bro, ha?
Oh, ayaw nga po.
Ayan, ayan, nababa, nababa, nababa.
Pero wag mo, wag muna doon, makuno doon.
Baba, ayan, ayan, bumababa na.
Tama na, tama na, baba, papuntay mo muna rito.
Oh, forward, forward. Ano yun? Naanod siya sa dala siyang bigla, bro?
Oo,
Lakas ng hangin eh.
Ay, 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 wala na. Huwag mo guluhin, huwag mo guluhin.
Ayan, ayan, ayos na.
Ayan, ayos.
Ayan na.
Ayan,
Natatanaw na.
Dito mo itanaw sa ano, huwag doon sa mga puno. Malayo doon dito. Ay, nako. Kamay, kamay, mga idol!
Idol!
Yan!
Oh, twenty-nine thousand!
Nanginginig na yung daliri niya.
Ayaw pa maniwala.
Pero, nakuha na tayo.
Kasi kanina, ano nandito, gumagano'n siya. Hindi, bro, salamat ka. Kasi medyo humina ang hangin.
Ibig sabihin sa'yo pa rin yan, pre.
Grabe!
Napakalupit!
Ang lupit!
So, sa sobrang lakas ng hangin, parang si Ulysses at saka si Rolly, kinaya pa niya. Halos natuldok na lang siya, nakabalik pa siya. Kaya, thank you. Nagpapasalamat si, si biyahenichris sa pagbalik ng kanyang drone. Amen!
Siyempre.
Good. Kaya, lesson na yan sa
Woo!
Galing, magaling.
Malupit ano?
Galing, malupit.
Bumalik.
Parang wala na, parang hindi na babalik.
Guri mo two hundred forty-nine grams. Kinaya niya yung hangin na yon.
Hindi, ano yun bro? Medyo nawala ang hangin.
Oh, nung nawala.
Kasi kanina, nung malakas, tinataboy talaga siya eh. Tinataboy siya.
Tinataboy talaga, lumayo na talaga. Sa
Kala ko parang, parang kanila inaantay ko na lang na malaglag. Sabi ko,
Hindi, wala na, tangay na ng todo. Kinaya.
Hey, nako guys, nakita nyo yung lugar. <laughs> Kita nyo kanina? Muntik na mawala yung drone. Dumire-diretso sa lakas ng hangin. Pinalipad ko. Pinaangat ko lang ng konti. Ayun, dumire-diretso hanggang sa dulo, hanggang naging tuldok na lang siya. Buti ka mo humina ang hangin at bumalik pa rin natin drone. So malupit pa rin itong ating drone, D J I Mavic Mini two. Pero hindi na natin uulitin yun. Hindi yata na-record. Dahil sa taranta ko kanina, hindi na na-record. Pero pasalamat na lang din at uh, nabawi pa rin. Kaya uwi pa rin tayo ng masaya at may ngiti at uh, uwi tayo ng safe. Kailan lang, last ride lang, nawala yung GoPro ko. Tapos muntik pa mawala ang ating drone. Abot-abot na ng kamalasan sana. Pero thank you Lord pa rin at bumalik. Ang galing. Pinindot ko lang ang return to home. Bumalik siya. Hindi kasi talaga siya kaya ng hangin kanina. Tinatangay siya. Alauna na. Yay! Oh, dulas ang gulong ko. Yo! Whoop! Rampa, rampa! Dulas
Talaga. Huli na si Don Chow. Aso. Oh no! Daming aso tumatawid. Ngayon lang ako nakapag uh, ride ng medyo hapon with Z one Bros. Wow, nipis ang gulong natin. Yo. Yeah! <laughs> Tuwan-tuwa. Masaya masaya si Don Chow. At masaya masaya rin ako. Woo! Okay guys. That's it for today. Thank you for watching. As always, God bless all. Enjoy. Be happy. And ride, ride, ride. Bye.